Morning guys, good morning sa aking mga kaibigan sa YouTube. Good morning lahat sa mga silent viewers. And guys, namimingwit tayo dito sa
Mas pa kami nauli.
Nikiora. At yun, meron na tayong hinanda.
Video na
Doon sa kabila guys, may nakaano na.
Ha?
Yun.
Dara mo na.
Lumalaban yung ano niya, yung nahuli niyang isda.
Dara mo na.
Yun, ikot natin.
Yari kami sa kay ay tatay.
Ayan oh, yan dyan. Dito banda guys, oh. Yan, dyan.
Ay.
Yan na yan. Ayun, nakawala yung ano niya.
Dara.
Andyan pa, andyan pa. May tumawag lang pala.
Para di na kami magdara-dara sa package.
Kanina pa, may naghanda na ng ano, net, silo.
Hi, Father.
Kaya yun guys, tayo, wala pa. May isang beses naputol yung ano natin, yung hook.
Ah. Yung pangalan.
May kumain na malaki. Hindi ko lang napansin. Pagka ano ko na, pag-angat ko, naputol na yung hari o hook.
Nanay. Ah, sige, ano ka muna.
Kaya stay tuned guys at ituloy-tuloy natin yung ating pamingwit para baka sakali makahuli tayo.
Padara na lang sa lolo. Tagpira man na sa'yo.
At may nakalatag na tatlo dito.
Ay, di nagkumak makapunta daraw para magaling
Try natin baka ano makahuli. Meron na pala tayong ano, yung pamain natin, yung frozen.
Oh.
Yan. Frozen na hipon. Meron dito. Yan oh.
Mali na nala si kaso ba mananam kwarta kanya ipadara ko sa iyo.
Yan, frozen yan. Meron tayong isda na frozen din.
Para sa kanila, mali na nala ipadara kay garo para magando kami.
Ito guys, isda.
Manina nala.
Frozen.
Para kasi kaso sa laro ko magpadara ko sa kalaban.
Try natin. Okay guys, stay tuned. At balik na rin natin yung ating camera para sa ating fishing vlog.
Kay di ka nagtakalong doon, maaram naman ka manaksulod tag sa
Yan lang, binaba ko yung ano ko eh.
Yan guys, nakahuli si Ate Nikki. Yan, babaluktot yung ano niya. Baka hindi nakadrag lagi yan, Ate Nikki.
Paano pagsara?
Isara mo doon sa pinag-ano mo kanina. Yung sa puwet.
Isinara ko na.
Sinara mo.
Kaso masyado ko naman yatang nasara.
Ako, pumunta na ditong pagi mo. Baka mauubos mo.
Ah, natanggal.
Nakahuli din. Wala.
Naputol.
Putol?
Oo. Pagi yun?
Oo. Pagi. Iba yung takbo niya eh. Mabagal.
Yung magutsi lumalaban talaga.
Oo. Lumalaban. Yan guys, naputol yung ano, yung kay Ate Nikki. Sayang. Hindi niya nakita yung pagi niya.
Ba't siyang tamo? Parang wala ka lang ah. Uy, nasa yan, kita na. <laughs> Ang laki na smile ni Legazpi ng bata. Bacha, tamo. Tamo dati. Ay, ang haba.
Tawagin daw si ano, tawagin daw si paano pa si Tatang.
Sino? Mamaya, iangat na muna. Huwag mo na muna isipin yun. Tawagan mamaya.
Yung pang
Ang ganun.
Ate Nikki yung ano sa
Andun yung pang ano, ganun, no?
bunganga.
Ayun, no. Dali, baka maputol. Yung kulay blue. Andyan sa may rin. Doon sa unahan. Ayan, oh, ayan, oh. Ito, ito, ito. Ba't mo na? Yan, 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 yan.
Ano ba, ano, malapit na matanggal. I-ano mo yung ano, yung reel ba, Chang, iangat mo. Yan, hawakan mo.
Takot ako baka
Ala, bilis na.
Dahan-dahan maputol.
Ay, ay, nakawala.
Naputol na.
Nakawala?
Oo. Oh.
Sayang. Dapat
Bachang, tamo, tamo. Ay, ganun pa rin.
Tumigil. Tumigil siya.
makahirami.
Malamang. Oh. Tumigil siya.
Ah, may kuha si Roberto. Darako.
Oo.
Hindi pa, wala pa kakakuha. Inangat pa lang. Inangat pa. Inangat pa. Nasabit? Ha? Nasabit? Baka may kamera.
Grabe naman eh. Ayaw pa mo muna.
Baka may kamera. Ay, huwag kang maputol. Angat ka, angat. Lumalaban. Patyo na niya, kuan?
Iyo.
Ni kuan siya? Ni suksok? Ha?
Hmm?
Ni suksok?
Tinatawagan mo.
Yung nanay.
Pakunti-kunti yung ano niya eh. Pero kung pagi to, dali lang sumunod. Pero,
Nasabit na siya pag inana?
wala.
Ha?
Wala.
Batsang yung sao ko dyan, baka malaglag. Hindi nakakabit yan. Eh, nagbibideo ko kay Glenn eh. Hindi ko mabitawan tong cellphone. Hindi nakasabit yan. Nana? Grabe ko na, good kadugay.
Sa may ngara signal.
Ah. Kinupod mo si tatay?
Waray kay nakainom-inom naman.
Suko naman nga raw.
Kaya nahigdaan.
Di pa ginino.
Nakatukar boy boy.
Ah, pabay na ito siya. Kato.
Mga ni nalasad na nakatalang dito na ingalimutak sa ID.
ID san.
ID ko. Ha?
Daraman cellphone.
Oo.
O, dadan cellphone kay para kuan makatawag ka kasi gina pag inay.
Ah, sige.
Grabe.
Bugat kayo han? Ha? Wala pa. Di pa niya ako patsyon?
Di ba?
8 minutes na.
Sige lang. Dali ra man siya.
Basta yung sao ko. Ang lakas kasi ng ano niya, no? Ang bilis, no, Batyang? Ang bilis ng ano ng isda. Kung sa'yo paunanahan.
Pagi.
Sabit siguro na. Nana? Ha?
Grabe. Laki. Ah.
Nana?
Ewan.
Asa daw? Pagi? Nana?
Wala ba? Ah. Kung pagi ito, mas malaki pa. Nung yung pula nga lang. Ano na eh. Eh, ito, mas matigas na sa pula eh.
Ingon si Cheryl, go Glenn. Sabi ko na yun, tina. Go Glenn. Sige na, ano ka ba?
Kanina pa ako, nangalay na ako. Dali na, angat ka na. Nangalay na ako. Oh,
Yung sao niya mapuputol na.
sakit na yung biyo nangalay.
Yung bitlog tinatama. Wala na nabukok na.
Wala na, bukok na to, Ate Nikki. Wala naman itong silbi, bukok na.
Nabukok na.
Sige na, please.
Ayun na, ayun na. Ayun na, oh.
Ayan na.
Yung puti na. Ha? Pagi?
Kita mo?
Yan yung puti, oh. Yung puti na nylon.
Malapit na.
Parang pagi. Pagi nga.
Pagi, laki ng pagi.
Putulin mo na yan.
Wag.
Dadalhin mo?
Pagi na naman, guys.
Sino maglulunos? Lilinis. Lilinis. Walang maglilinis yan. La, nakakalason yan.
Hindi natin tumaangat, Ate Nikki. Paano patayin? Na, yan. Pinakamalaki to. Pinakamalaki na pagi.
Grabe, bigat, no?
Yung bitlog ni Legaspino nabugok dahil sa pagi.
Ikaw pagi, ha? Ikaw pagi, ha? Ah.
Ah.
Pagi ngayon kanina sa'yo, Ate Nikki. Parang ito.
Hindi, yung sa akin, parang sumabit.
Ayan na, ayan na.
Yo.
Kikita na.
Hindi pagi yung sa akin kasi ano siya eh.
Parehas na parehas eh.
Oh.
Oo.
Kumakain pala ng aji yan. Ay, pagi nga.
Laki oh. Ang laki. Grabe. Sobrang laki. Yan oh. Parang grabe.
Kakatakot naman yan.
Sobrang laki.
Kakatakot naman yan.
Mamaw.
Mama. <laughs> Iuwi mo yan?
Mamaw na pagi, <laughs> guys.
Ay, di kayang ano yan.
Di kaya.
Mm-mm.
Hindi, ipakita mo lang, ipakita mo lang.
Ayan guys. Ang laki.
Iangat mo, han.
Di ko maangat.
O, maano ka ng buntot, ingat. Ay, naku, ano to, mamaw?
Hindi na.
Mamaw. Ayan na.
Maanuhan ka ng ano ah, pag naputol ah. Mamaw!
Putulin mo na yan.
Ngayon lang ako nakakita ng ganyang kalaki.
Ako rin nakakatakot.
Mamaw na pagi guys.
Ano yan, yung ano mo, ginawa mong ito?
Oh. Ang ginawa ko ito.
Ang tibay, no? Hindi na putol.
Grabe! Ngayon lang ako nakakita ng ganyang kalaki.
Mamaw guys oh. Mamaw na. Pagi guys. Sobrang, sobrang laki. Sa buntot siya umano. Kaya hirap siya anuhin. Ano?
Ipakondiringan kay para makita.
At Niki yung ano mo. Aray ko. Aray ko.
Lumalaban pa rin.
Lumalaban. Oh, grabe. Grabe guys. Ah. Lumaban. Grabe.
Putulin nyo na kasi yan. Ano pa inaantay nyo?
Grabe. Grabe. Sobrang, sobrang laki. Di kaya. Oh.
First time akong nakakita ng ganyang kalaki, Diyos ko po.
Grabe.
Parang nakakatakot, no?
Oh, tingnan nyo guys. Sobrang laki. Kalahati sa nahuli ko nung ano, nakaraan.
Grabe.
Ito.
Pero ang iksi ng buntot niya.
Oo.
Picturean mo, padala mo kay Cheryl. Hindi ako makapicture eh.
Wala nga, di mapicture. Binibidyo ko nga, di maano.
Kasi pumasok na naman siya eh.
Yung ano mo, Ate Nikki?
Wala, nakapulupot.
Ayan na, mag alas 4 na. Alas 4 na pala guys. Ano, wala pa rin tayong nahuli. Yung ano lang kanina. Yung malaking pagi lang. Tsaka yung tawag dito, mahaba na hamo. Yung nakawala kanina. Kami lang dalawa. Malapit na kami matapos. Mga 5 ano na, uwi na. Maya maya, ligpitan na guys. Para sunduin na kami sa ano, sa magsusundo sa amin. Nandun sa likod. Yung katabi namin, nakahuli siya dito ng tay. Pero kami wala. Kaya yun, relax relax lang konti. Maya maya ligpitan na. Kaya mamaya guys, update natin po pag ano na, pag mga 30 minutes siguro. Pag wala pa rin, ano, ligpit na para uwian. Ayan guys, tapos na kami sa ano, sa pamingwit. Yan. Naligpit na namin yung mga gamit. Yan, at nag-antay na lang sa sundo. Yan, papunta na yung sundo namin. Yung speedboat na maliit. Yan. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat guys. Maraming maraming salamat sa aking mga kaibigan sa YouTube, sa aking mga silent viewers guys. Maraming salamat sa inyong lahat at mabuhay po kayo. Paalam. Bye bye. Bye bye.